Ito guys, oh, malawak na rin yung ano ko. Malawak na rin yung natabas ko guys. Sa bagay, kalahating araw pa lang naman. Wala pa nga kasi tanghali na kami dumating. Balikan ko lang to guys pag medyo malanta na para maitabi yung mga nalalanta na ano, mga natatabas ko. Kasi ano pa yan, abutin pa ng ilang araw yan bago maano, malalanta. Kasi mahirap dito magsunog guys. Baka matupok yung kabundukan. Yan, ito, yun ang pinagpuputol ko yung ano guys, mga saging ng unggoy. Nakakuha ako ng mga puso, andun yung iba. Yan, delikado lang dito, di natin alam pag baka may ahas. Kaya ang gagawin ko sa sunod, magsusuot na ako ng buta. Kasi malalanta na yung mga dahon eh. Yan guys. Ang paabutin ko to. Ito sa sunod naman, pag holidays. Yan, tatabasin ko lahat yan guys. Tataniman natin ng mga gulay at saka kamuting kahoy. Target ko yung kamuting kahoy guys kasi magaling ako gumawa ng puto eh. Tapos dyan, paabutin ko hanggang sa kabilang bundok yun guys. Kasi dito banda guys kay tatay. Yan, yung malinis na ang paakyat doon. Yun yung likod ng St. Theodore. Oh, dito naman sa akin daw. Magiging lupa ko na raw to guys. Ito yung lupain ko ngayon. Yan ang lupain ko. Yan. Malawak na rin yung tabas ko guys. Oh. Hanggang doon yun oh. Oh, kalahating araw lang. Ganun ako kalupit magtabas guys. Tapos dito, saglit lang to. Huwag ko lang yan. Putulin yung mga ano, baka malaglag yung mga ano, dahon ng mga ano. Para may harang naman. Wala kasi mga bato dito, i-recrap. Ay, meron pang ano guys yung naiwan. Ito oh, sayang to. Laga to mamaya guys. Sawsaw kasi di raw to maano guys eh. Di pa ako nakatikim nito. Pwede raw to ilaga lang tapos sawsaw. Hindi naman daw to mapait tulad sa mga ano, tundan o ano. Kasi native to guys. So, yan. Yan yung ano, mga ano natin, farm, magiging farm ko na to guys. Pag malinis niyan, gagawa ako ng kubo dyan para dyan ang tambayan ni Mrs. Yan. Eh medyo ngayon, alanganin pa, wala pang nagagawa tayo ng daanan. Palusong kasi oh. Sigurado di siya makakaakyat. Eh, alanganin guys oh. Saan kaya dadaan si Mrs.? Andun lang si Mrs. nagtatambay, di makaakyat. Oh, pahinga na rin ako guys. Yan.
Pahinga, pahinga. Kasi nakadala na ako ng puso. Mamaya manghingi tayo ng mga gulay-gulay kay tatay. Mga gulay-gulay. Yan. Hirap ng daanan guys. Dito. Ah, pwede pala rito. Mag ano ko, tayo ng kubo dyan, oh. Kutkutin ko na lang kasi malilim. Then tatababot pa yun ang tatabasin ko dyan guys. Ayun oh, dun. Yan, lagas niyan guys. Baka pagbalik ko lanta na yung mga yan. Itutumpok ko na lang yan. Yan. Yun, oh. Tinatabas na rin ni tatay yung mga ano, maliliit. Yan, pinagtatabas yan. Yan mga saging na unggoy guys. Yan. Ayun. Ayun sa tatay guys. Bubumba. Kita niyo ba guys? Yan po yung ano, may-ari dito. Nagmamay-ari. Ay pinatira niya ako. Sabi ng anak kumpare ko, linisin ko raw hanggat gusto ko. Tapos taniman <laughs> hanggat gusto ko. Yun. Si tatay. Ayan guys, may bomba rito. Ayan, daming tanim dito guys. Ayan, daming papaya. Ayan, mga malunggay. Yan, ito yung gusto kong ano guys. Pangtanim yung pag may ano, pag may itinanim, may aanihin, di ba guys? Ayun si Bunso. <laughs> Tutulog na guys. Uwi na tayo. Ito na guys, nakaipon na ako ng maraming ano. Nakaipon ako ng mga ano ng saging. Puso ng saging guys. Yan, may papaya guys. Tabi natin. Yan. Yan guys, oh. Anong gagawin mo? Tayo muna kami guys, mainit. Kasi Bunso guys, sarap ng tulog oh. Ginawa niyang ano. Ano gagawin mo? Tungkod? Ah, sige mamaya, itabi mo lang. Paalala mo sa akin. Maano yung mga halaman, oh. Ah, gusto niya magtungkod guys, bayabas. Ayan, si Mrs. Ikaw di ka humiga. Ayan guys. Bye-bye muna guys, pahinga muna kami.